What's up, Kabalen? Another day, another vlog na naman para sa atin. Siyempre, we thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So for today's video, mga Kabalen, ay uh, babalik tayo doon sa dentist na pinuntahan natin nung isang araw. Kung naalala nyo yung uh, short video na in-upload ko na nagpa-dentist yung baby namin, si Baby Jaja, eh this time naman ako yung magpapa-check up. Okay, and to know more about their services at uh, mga iba-iba pang uh, mga inclusions, eh pasyalan natin ulit ang AllSmiles Dental Clinic. Ayan, okay, let's go! Okay, so dito na lang tayo mag-park sa kanilang underground parking. Ayan mga kabalen, so nandito na tayo ulit sa Clark Global City na kung saan bumalik tayo sa Clark branch ng All Smile Dental Clinic. Ayan, sa mga nakakita ng vlog ko last time, eh, pinadentist natin dito yung baby ko, si Baby Jaja. And this time naman, tayo naman yung magpapa-check up. Ayan. At pakikilala ko kayo dun sa mga doctors or dentist ng dental clinic na to. And balita ko, mga celebrity doctors tong mga to. Kaya excited na ako ipakilala sila sa inyo at itutour ko kayo sa kanilang dental clinic. Let's go! Good morning po! Hello! Andyan ba yung mga boss nyong magaganda at mga pogi? <laughs> Ah, sige, so ma uh, papakilala ko kayo sa mga dentist ng All Smile Clark. Ayan. So, ayan, excited na ako dahil mga kaibigan ko to. Ayun. Tayo natin sila. Uy, parang naririnig ko na siya. Ayun oh!
Uy, si...
Oh, di ba? Di ba?
Live pa tayo ah.
Oo, siyempre. Alam mo naman, di ba? So, ayan.
Hello, hello.
So, sino bang hindi nakakakilala sa second batch or finalist ng isa sa mga second batch na Starstruck Batch two?
Hindi, hindi.
Ayan.
Idol ko to si M J. Ano to, pinapanood ko mga motovlog nito.
Ayan.
Saka dati kasama ko to sa Crayfish Keepers.
Ay, oo, oo, nga pala. Nag-isda nga pala tayo dati, no?
Oo, mga, mga isda.
Oo, oo.
Hello, hello.
Ayan. So, oh, sige.
Ay, oh, sorry.
<laughs> Ayan. Alam na alam mong hindi, alam na alam mong hindi scripted.
Hindi, na, nagulat ako. Nagulat ako. Bigla na lang live pala tayo dito.
Oo, eh. Alam na alam mong hindi scripted, eh.
Oo.
Oh, okay, so ito na, si pareng C J Muere. Ayan. So, siya yung dentist natin dito.
Okay.
At uh, syempre, alam, mga kaibigan natin sila. And yung wife niya, si Patricia Vargas Muere. Ayan. Siya naman yung nag-handle ng mga pediatric uh, services naman dito. Ayan.
Thank you.
So, sa'yo ako magpapaano, di ba? Kasi pang matanda ka eh.
Ah, oo, kasi, oh, sige, pwede naman.
<laughs> Oo.
Eh, walang problema kahit di ka naka-appoint.
Kasi nung last time, uh, si baby naman yung dinala ko dito.
Ah, oo nga. Nakita ko nga, sabi ko, nung ginamot niya isa, sabi ko, si L J.
Ayun. Oo. Ayan.
Nashock lang talaga ako kasi idol ka namin talaga dito.
<laughs> Talaga ba?
Tapos binal- nas, nasama kami sa Crayfish Motovlogs.
Talaga ba? Ako, ako pa pala yung idol mo, baliktad ha. <laughs> Oh, okay, sige.
Okay.
So, oh, sige, sige, sige.
Oh, sige lang, pare. Upo ka lang dyan. Feel free ka lang dyan, L J.
Okay, okay.
Sige, sige. Hello sa mga fans mo dyan, pre.
Okay. Oh, yun, yun, yun. Okay. Sige, see you later, pare. Okay. Hello, Doktora Pat. Uy, ayun o, si Doktora Pat. Ayan. So, siya po yung uh, doktora ni baby ko. Ayan, si Jaja. So, kapampangan niya po. Uh, uh, kapampangan niya.
Kapampangan ko. <laughs> Wow.
So, greet mo naman rin kaya katamong kabalen.
Hello, Kabalen.
O, ita.
Um, ta, yung asawa ko, Lia Kabalen.
Wow.
<laughs> Ako mo, eh, Kabalen.
Ah, o, ita.
<laughs>
So, um, ito, nung bisa kayong uh, mag, uh, ay, kapampangan ko bigla. <laughs> So, sa mga gustong magpunta uh, dito or uh, magpa-dentist, yung mga anak nyo, ayan, so si Pat po, yung uh, kaya katamong kabalen na dentista na pediatric.
Wow.
Ayan.
Yeah, for kids.
Yes, for kids. O, ita. So, let's go. Magpa-treatment na ang C J.
Bye-bye!
Bye! Uh, uy, merong ano.
Ay, nabigat na ako.
Merong pa ano. <laughs> Nice. Ang bigat naman nito. Dito ba? Dito.
Opo.
Ayan. So, dito mga kabalen, meron silang x-ray machine. So, kung meron kayong mga problem sa inyong mga ngipin na infected or parang namamaga, eh, madali lang makita dito kasi meron silang x-ray facility. Ayan.
Okay, Kabalen, so nandito na tayo ngayon sa isa sa mga rooms ng All Smile Dental Clinic. Ayan, dito tayo sa room ni uh, C J. At kita nyo naman, di ba, napaka-aesthetic ng lugar. Talagang malinis, kumpleto sa gamit. At isa pa, merong entertainment. Ayan, oh. So hindi ka maiinip kahit na napakatagal ng procedure, eh, meron kang pinapanood. So it's up to you kung gusto mong manood ng mga, mga concerts or siguro Korean novela. Ayan, so kompleto sila dito. Smart T V naman to, di ba? O, kaya pwede kang mag-Netflix dyan kung gusto mo. Kaya talagang uh, napakaganda ng uh, mga facilities nila dito sa All Smiles Dental Clinic. Okay.
Ayos na. Start na tayo. So,
Oy, sorry, sorry.
sige, lalagyan ka lang muna ni April ng...
Tatalian muna ako.
Oo.
<laughs> Para hindi ako malikot.
Para... Para hindi ka malikot, tatalian ka muna ni April. So, charting tayo, April, no? Pwede tayo for chart.
Alright, so that's it mga kabalen, no? So uh, thank you very much for uh, tuning in sa ating or watching our vlog for today. And uh, maraming maraming salamat po kay Doctor C J Muere for uh, taking care of my teeth. So today, nagpapasta tayo sa kanya and then nagpa-cleaning na rin. Si Doctor C J nga pala is actually a uh, uh, orthodontic or orthodontist siya. So nag-specialize siya sa mga braces, sa mga adult uh, dental services. So kung meron kayo mga gustong uh, ipa-check up or ipatingin or ipagawa sa inyong mga ngipin, ayan, si C J Muere ang inyong kausapin. <laughs> And naman, uh, pagka naman uh, gusto nyo, eh, mga dentist or dentist na nag-handle ng mga bata, ayan, yung wife naman niya, si Doktora Patricia Vargas Muere. Ayan. So isa naman siyang pediatric dentist. So nag-specialize siya sa mga bata, kabisado niya kung paano i-handle ang mga toddlers natin or kung uh, yung mga babies nyo ay katutubo pa lang yung mga ngipin, dalhin nyo na sila dito sa All Smiles para naman maagapan at maging uh, mas matibay ang pagtubo ng mga ngipin nila. Ayan. So kaya nga naman ang ating uh, baby na si Baby Elijah ay talaga namang alagang-alaga yung ngipin niya dahil kay Doktora Pat. Ayan. So uh, if you're around, if you're around the area, kung nandito lang kayo, malapit lang kayo sa Angeles, dyan sa Mabalacat, Bamban, or even Tarlac and San Fernando, ayan, visit kayo dito sa All Smile Dental Clinic sa Clark Branch. Actually, meron din silang isa pang branch sa may Santo Domingo, malapit naman sa may Sacred Heart Hospital.
So ito naman Clark branch nila, eh, sa may Aero Park naman ito, tabi mismo ng uh, uh, Medical City Clark. Ayan. So wala naman kayong uh, kaligaw dahil madali namang hanapin. And sa mga nagko-commute naman, pwede kayong sumakay ng mga blue bus sa may S M City Clark. And then diretso na dito yon sa tapat. At uh, hindi nyo na kailangan mamasahe papunta dito kasi libre yung uh, mga blue bus na yon. Okay. So thank you very much mga kabalen. Hanggang dito na po muna ang ating vlog. Thank you sa mga nag-tune in at sa mga bago pa lang. Please uh, follow my page, Cabalen Motovlog. And uh, once again, this is Cabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Goodbye!